Tara. Mugawas na unta ako na sa focus na punta sa ulan, mga palangga. Tanawan yung langit. Dire dapitan na medyo naiinit sa pikas na pod perti pong ito man na unsa man ning langita, di na magin ni masilbi. Buntag sayo, palangga, sige nag-ulan ang Manila, gabaha nako. Nako na, palangga, na tanawa. Focus lang dito sa langit, mga palangga. Hangad dire, hangad dito, hangad dire, dito dapit pa sa Manila, mga palangga, perti nagang ito ma. Itom pa sa akong kigol. Agoy, Ginoo ko. Naunsa man ni, paunsa man ta makabiyahe ani magminani ni permi. Agoy. Diya, mga palangga, plastar na atong motor para ready na unta ta mabiyahe na unsa man ni. Maligo na pud ta ani, maligo sa tani kay para og mabasa ta di ta pud niya ano, mapas mo mahilantan. Nagsige magkatawa-katawa, nag voice over ko din naunsa man ni akong anak. Nabuang mani. Naunsa man ni. Tatra, mga palangga, mosulod na po ko diri kay focus lang kita sa ulan, mga palangga. Pila ra may istorya taod-taod, mga palangga. Naabot na po ko sa Payatas. Nanandyan ako sa Payatas, mga palangga. Focus na naman tayo sa ulan, mga palangga. Ayan. Tingin na naman tayo sa langit. Tingala na naman sa langit. Payatas, shout out Payatas. Ano ba yan? Naghatid tayo ng pasahero 50 pesos dito, mga palangga. Pagdating natin, mga palangga, hangad na po tayo sa langit, mga palangga. Hangad na po. Focus lang. Focus lang sa langit. Kung saan yung ulan, doon tayo iiwas, mga palangga. Pero kung pag-aabutan ay ready man po ang atong raincoat, mga palangga. Naka-ready na atong raincoat. Kaya ang ulan rin, mga palangga, portion-portion ba? Dire maulan, pag abot dito sa unahan, wala na namang ulan. Naunsa naman yung ulan na. Oy, kasi na lang. Basa jud ka diri, mga palangga. Na diri nagtambay-tambay sa tanan mientras wala pa yung pasahero, nagpaabot na pasahero, mga palangga. Nagantay-antay din ang pasahero kung may dumating na mas maganda. Pero pag wala na, wala. Diretso na tayo, mga palangga. Dito Metro Manila naman, palangga. Dito sa may Payatas area na sobra dilim. Doon naman sa Manila, mga palangga, liwanag na liwanag. Pagdating mo sa Manila na naman maya-maya, mga palangga, ako, madilim na naman sa Manila. Dito naman sa Payatas ang maliwanag. Ano ba yan? Ay nako. So ilang oras, ilang minuto, ilang sandali, mga palangga, nakarating na tayo dito sa market market na naman tayo, mga palangga. Pagka ganitong maraming pila na ako, nag-aantayan ng pasahero kung may mag-book na naman, mga palangga. Tingnan yung mabuti ang langit, medyo maliwanag na. O tingin-tingin, tingala, focus lang tayo sa langit, mga palangga. Focus lang, o di ba? Focus din tayo dyan sa mga riders na nag-antay ng pasahero. Shout out, mga riders. Pareho na tayo dyan, nakapila na, wala na pasahero na kung saan na. Focus sa langit, focus sa langit. O, tingnan mo mabuti ang langit. O, yan mga palangga. Yan yung signage ng Market Market Building, mga palangga. O, Ayala Malls yan, mga palangga. Nako. Along C5 tayo, mga palangga. Nako. Tambay tayo diyan habang nag-aantay ng pasahero. Napapasukan tayo ng pasahero maya-maya na pinasukan ako ng pasahero dyan pala mga maya, mga palangga. Papunta doon sa may ano. Papunta na naman doon sa may Laguna de Bay. Nako. Pa Laguna de Bay na naman ako, mga palangga. Unahan ko na kayo. May pasahero ako dyan pagkatapos ko mag-video-video. Nako, napasukan ako, mga palangga. Papunta Laguna de Bay. Ah, kalapok-lapok lagi na ako motor lagi. Pero lapok ka kayo di na dalan diha. Na. Sige masilbi, mga palangga. Magkamang-kamang gid mo da na. Magkamang-kamang gid ang imong motor pag mapadulong ka dito. Perting hugawa. Ana, kinahanglan yun na hugasan nimo pagkauwa imong motor, mga palangga. Nako, sige masilbi. Perting pisik ka. Napisik di ang lubot sa akong pasahero. Namura to, focus lang tas langit.